Nandito po kami sa... Hindi po namin kung anong lugar to. Inabutan po kami ng ulan. Kaya po yung mga nagbibilad. Ayun. Mga kawawa naman mga naabutan. Tutulungan na lang namin para makakuha kami ng isang kaban. Kaban lang, okay lang.
Oh, pwede na. Pwede na yan.
Ayan, ito si Jet.
Ang aking paglakbay.
Mukhang balak na talaga nilang sumugod sa ulan.
Wala po.
At ayan na, lumalakas na. Ayun po. Ayun na, lumalakas na.
Natin mo natin dito.
Mukhang sa tingin ko parang mas maganda kung pumasok tayo dito sa loob eh. Hindi, yung motor na lang ililim natin, tapos tayo din sa labas. Ano sa tingin niyo mga kapare? Eh. Si Mia Boy, kawawa naman yung motor ni Mia Boy.
Tayo dito.
Oo. Kumain muna tayo. Ako, hindi ko talaga alam na uulan pala eh. Ayan na, merong... Kailangan kami nakakita ng ganyan, no?
Tumatakbo pa kayo.
Kabayo, tumatakbo. Sumasakay na ako, ano man yun. Ayan, no? Lumalakas ang ulan. Pare Vincent, ano ang masasabi mo?
Wala po, ang masabi ko lang eh, minalas ata tayo.
Hindi. Hindi malas yan. Blessing yan, ulan. Kaya pare.
So, sabi ko na tayo pare, blessing talaga.
Oh, blessing kita. Ano, sugurin na natin sa tingin mo. Oh, di mas maganda sugurin na lang natin. Tara! Tara, nagdulungan na tayo. Yo, paalam na.